Ang isa sa pinakamahalagang pangyayari noong unang panahon. Nandirito po ako ngayon sa inyong harapan upang pasimulan ang inihanda naming munting palabas tungkol sa tema natin ngayong kinaumagahan. Ating sariwain ang mga kaganapan kung paano nagsimula ang kasarinlan ng Pilipinas at kung sino ang nasa likod ng pagkakaroon natin ng wikang pambansa. Hindi alintana sa kaalaman ng bawat Pilipino ang mahabang panahong pananakop ng Espanya sa Pilipinas at ang pagkasangkot nito sa digmaang Espanyol-Amerikano. Lumusob ang mga Amerikano sa Maynila noong Mayo 1, 1898. Kaagad ay natalo ang mga hukbong Espanyol, ngunit noong Agosto 13, 1898 lamang ito tuluyang sumuko. Ito ang naging simula ng pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Ganun pa man, nagpatuloy ang pamahalaang rebolusyonario na itinatag ni General Emilio Aguinaldo. Nang mabuo ang Kongreso ng Malolos sa simbahan ng Barasoain ng Malolos, sa di inaasahan, sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano noong Pebrero 4, 1899. Ito ay dahil ayaw kilalanin ng Pilipinas ang kasunduan nilang muling masakop ang dayuhan. Ganoon pa man, hindi rin sila nagwagi. Maraming Pilipino ang namatay sa digmaang ito, kabilang ang batang-batang general na si Gregorio del Pilar. Subalit noong 1901, napalitan ito ng pamahalaang sibil. Si Gobernador William H. Taft ang namuno sa ilalim ng pamahalaang ito. Nang si Francis Burton Harrison ang naging Gobernador General, nabigyan ng pagkakataon ang maraming Pilipino na masanay sa pansariling pamahalaan. Humantong ito sa pagkabuo ng Asembleya ng Pilipinas noong Hulyo 30, 1907, kung saan ang unang pangkat ng mambabatas na Pilipino ay nahalal. Si Manuel Luis Quezon y. Molina ay kilala bilang ama ng wikang Filipino. Tinagurian ding ama ng Republika ng Pilipinas. Siya ang naging unang pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas sa ilalim ng pamamahalang Amerikano noong simula ng ika-20 siglo. Bagamat hindi kinilala ng ibang bansa ang naunang Republika Filipina na siyang pamahalaang rebolusyonario ni Emilio Aguinaldo, Si Quezon ay itinuturing ng mga Pilipino bilang ikalawang pangulo lamang ng bansa sumunod kay Aguinaldo. Si Quezon ay itinuturing ding ama ng Republika ng Pilipinas at ama ng kasarinlang Pilipino dahil sa kanyang mga ginawa upang isulong ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa pamahalaang Amerikano. Ating tunghayan kung paano naging ama ng wikang Pilipino si Manuel L. Quezon.
Sir, our defense force distracted by enemies. We must go before they launch their final attack. Many of our men in defensive force killed. We should go by now.
What the hell happened in here? For now is your lucky day, asshole. I will revenge for my alliance. You'll pay for your debt. Retreat!
Retreat! O, mag-retreat eh.
I shall return!
MacArthur pala ini.
Nagsiklab rin ang digmaan sa